Yan. Oho. Lagi mo kasi inaaway Kokoy eh. Si Kokoy eh. Magandang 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 uh, morning po sa ating lahat mga kalingap. Isang mapagpalang uh, umaga. Dito pa rin tayo sa ating uh, kubo-kubuan at dito sa ating paligid ay uh, wala pa, no? Hinintay natin yung uh, mag-araro kasi magsusuyod, wala pa daw. At yan, nakikita nyo sa aking uh, ito, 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 ito. Ayan, ito muna uh, samantala natin ulamin ngayong morning. Ayan o, nag-overnight na rin. Uh, binigay lang po sa atin to ng ating hipag. Ayan po tayo ng isa, tapos ulamin natin. Ayan, ayan, ayan. Binitin ko na lang. Ayaw mailag. Ayaw mulog. Mm-hmm, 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 mm-hmm. Ayan, naluglog na. Naluglog na. Ayan, naluglog na mga kalingap. Mm-hmm. Ayaw kasi, lagi sa gitna kasi. Mm-hmm. Ayan, laglag na to. Mm-hmm. Nakuha ka rin kita. Nagbitak-bitak na mga kalingap. So ito na lang muna ulamin natin pansamantala. Yeah, oh, good morning kasi, good morning, umaga. Tayo ay mag-almusal. Bago tayo ito ituloy yung ating ginagawa dito. Umulan kasi kahapon mga kalingap. Kaya di natin na natapos at naglaba rin ako, ano. Ayan, oh, mahamog, maulan, oh, basang-basa na nga po. At nadiligan din yung ating uh, ayan, nyug. At saka may time tayong okra dun. Kaya lang uh, tinisting ko lang mga kalingap dahil uh, ayan, matigas ang lupa. Ayan po, unti-unti ko na pong uh, dinudurog kasi wala yung magdudurog na kalabaw. Dito lang po sa ating uh, paligid, no. Mm-hmm. Yung ating uh, chicken. Ayan, pasensya na, madumi talaga mga kalingap dahil uh, ayan, tapos lang uh, nagpa-stop tayo sa ating uh, pagpapagawa. Uh, mm-hmm. Almusal muna tayo mga kalingap. Ayan. Ayan, kulang pa tayo ng panalo mga kalingap, sala set. <laughs> Sala set, ayan. Kulang pa tayo ng uh, sala set dito sa may ating uh, terrace. Ayan, lamisa. Ayan, meron ta tayo din dyan, no? Meron tayong uh, dalawang tabla. Yung ating hinigaan. Yan po gagawin nating uh, lamisa. Pang long table yun mga kalingap. Mahaba-haba yun. Tapos uh, malapad-lapad pag pinagsama. Mm-hmm. Tapos ulam natin mga kalingap, ah, saging. Mm-hmm. Saging na senyorita. Tapos samahan na rin natin ng uh, mm-hmm, kape. Kape, oh. Mm-hmm. Solve na, almusal.
Na, nakakapagtapos na rin ako mag-spray mga kalingap. Nag-spray na rin ako. Mm-hmm. Pagkatapos natin uh, kumain, uh, ito, tuloy natin yung ating uh, paglilinis na. Pagkatapos natin almusal, no? Pag dito, dito lang po sa ating uh, paligid-ligid. So, tara, tara, linis tayo ulit. Ay, ilalagay natin doon sa malayo. Tapos natin susunugin mamayang hapon. Pag natuyo-tuyo na. Dito lang pala sa gilid dito sa ako. Yan.
Usok natin, Brad. Laban.
Ito mga kalingap, ipunin natin yung mga debris na to. Debris, patawag dito. Mga pinag-tabasan, uh, ng mga kahoy-kahoy. Ayan, pinagtabasan na kahoy. Kasi matingas ito mga kalingap pag natuyo. Kunin na lang natin, no? Para, ayan, may panggatong tayo. Ibilad natin, no? Ibilad. Ibilad sa araw. La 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 la. Ay, hirap na kan. Hirap maging uh, single mga kalingap. Hirap maging single. Ayan, buti na lang nandiyan kayo mga kalingap, no? Single tayo muna. Single sa ating buhay. Ayan. So, ganyan ang buhay. Buhay. Ayan. Magandang uh, pampadingas ito mga kalingap. Mga kahoy-kahoy. Ano. Mga sinibak. Ito mga ito, tabi-tabi na natin.
Madingas kahit basa. No? Madingas kahit basa. Ay, Cookie. Gising na kayo, Cookie, Kukoy. Gising na kayo, Kukoy, Cookie. Gising na. Ating mga alaga, gising na oh. Busog kasi itong mga to. Cookie, Kukoy. May ilap ka pa rin, halika. Kukoy. Kukoy. Come here. Ay, ayaw talaga mga kalingap. Ayaw. Napakailap ni Kukoy ah. Lagi naman tayo hinaplos. Ano ba ang paamo nito mga kalingap? Nagising na sila. Kanina po atulog na tulog sila dahil katatapos lang nilang kumain, no? Mm-hmm. So ito ang ating mga pets. Ayan. Thank you very much sa ating uh, ayan. Uh, ayan. Uh-huh. Lagi mo kasi inaaway Kokoy eh. Si Kokoy eh. Mm. Lagi mong inaaway. Uh-huh. <laughs> Ayan, pinapaamo natin si Kuan, si Kokoy ha. Ay, si Kokoy ha. Kasi masyado mailap. Mm-hmm. Masyado mailap si Kokoy. Ayan. Ano Kokoy? Ikaw mailap ha. Aha. At si Coco Marchi ay uh, okay-okay lang. Ha? Okay ha. Okay. Okay, so tapos na. Tapos na yung ating uh, paglilinis palibot mga kalingap. So ito, ibilad na natin, ano? Ibilad na natin sa araw. Ayan. Mm. Oh, ayan. Oh, oh, oh. Sakay. Mm. Okay. Salamat tayo. Okay, so muli ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kalingap. Maraming maraming salamat sa ating mga anonymous sponsor. Ayan. At yun nga mga kalingap, ay uh, nagbigay ulit. Ayan, anonymous sponsor natin, nagbigay ng uh, pandagdag sa ating uh, ayan, pang uh, Ayan, pang uh, paggawa ng ating kubo-kubuan. Aha. Maraming maraming salamat muli ano, sa ating uh, anonymous sponsor. Ayan. At unti ipunin natin mga kalingap. At siguro uh, kasi uh, subukan natin uh, ito nga po ano. Uh, bibili tayo ng uh, materyales na hollow block sa simento para sa ating uh, kusina. So maraming maraming salamat po. Uh, God bless po sa ating lahat. Ayan, Kuya Bal, Atid na Kalingap Rab, maraming maraming salamat. At buong uh, Team Kalingap, thank you very much. So muli, salamat sa mga sponsors natin. Silent viewers, subscribers. Ayan. Bye-bye, bye-bye. God bless.